Patanggal mo lahat yan. Kukunin ko yan. Pati to. Kapwa ko batang Maynila, batang Tondo, eh ayusin natin. Eh. Kagaya niya, tignan mo. Tapos ka, mga chairman, kagawad, sila yung nagpapasimuno ng mga ganito sa kalye. Eh paano tayo titino pagka ganito, di ba? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni kalye, kayo pa ang galit, eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Okay na sana eh, kaso nakaharang lang eh. Oh.
Gamit, gamit. Gamit.
Tito, ito, tito, ito, pamakin mo.
Patanggal mo lahat yan. Kukunin ko yan. Pati to.
Ano ba to? Velasquez, Corner, Pacheco.
Tanggalin mo yan.
Ah, tambak ng mga sidecar pala rito. Grabe to.
Go, tulungan nyo muna yan, oh. Hindi, nakahinto naman eh. Nakahinto, tulungan nyo yun. Tulungan nyo, oh. Wala naman daanan. Tingnan mo, may part dito, may, may, naka, may kubol doon. Ano gagawin natin dyan?
Palaging katwiran sa barangay eh.
Eh, yun nga maganda, hindi nga maganda, yun nga, pasimuno eh, barangay eh. Diba? Eh, kung yung barangay, malinis. Patanggal nyo nga ito, pare, tropa. To, to, to. Kung yung kung, kung nag-ano, ano ba to? Patanggal nyo muna ito mga to. Tingnan mo, wala naman daanan, no?
Nanay, tanggal nyo muna to.
Oo, tanggalin, tanggalin.
Para ano.
Okay, okay, okay.
Oo, dadaanan.
Tingnan mo naman, kalye. Tingnan mo, kalye, oh. Lalagay mo ng putol.
Kaya nga eh, nakasampa na eh, no?
Pwede naman dun eh, ano eh. Oo, dapat sinampa na doon.
Iiwasan kasi ng sasakyan eh. Hirap itiklop niya, no? Kaya talagang pagka inassemble mo yan, parang ang parang ang hirap mo nang tanggalin kasi ang hirap ikabit eh.
Parang pag-warrior.
Kaya karamihan sa ganyan talaga matagal bago gibain kasi ang hirap niyan tanggalin.
Dami putol, perwisyo.
Nakasampa pa, iiwas yan. Dito na yan. Eh, ito tulay niya.
Ito pa.
O, ito pa pala, mga nakaharang.
Kaya, makakadaan na kayo dito, maluwag. Nire-reklamo yung mga Velasquez eh. Hindi na makadaan.
Araw-araw nila nakikita yan, Jen. Tayo na. <laughs>
Nire-reklamo sila eh.
Yun.
O, di, medyo lumuwag, oh. Tingnan mo, umiiwas, umiiwas sila, oh.
Lumiwa. Saka liliwanag, Jen, eh, no?
Umiiwas, oh. Dahil yan, eh. Makakadaan na tayo, pare.
Pagsama-samahin, sige na. Pagsama-samahin, halika na. La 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 la. <laughs> Pagsama-samahin, halika na. Lobat na ako. Kala ko isang battery lang. Ah, dadalaw, dumadal, gusto pa ata ang dumalaw. Pauwi na eh. Kasi itong tent na to eh. Uuwi na, nakakita pa yung tent eh. Biyahe pa ako. Uwi muna ako. Absent ako bukas.
Ako dito, pasok bukas.
Ano ko? Papasyal ko bata ko bukas.
Ha?
Last day na nila sa eh. Uwi sila, babalik sila ng Japan, oh.
Tapos, alis ulit.
Babalik sila ng Japan.
Ha, ba dyan sa Esplanade?
Kaya medyo umuulan na lang.
Oh, yun lang. Open, ano, open pa naman doon.
Ito talaga, ay ginawa itong ginawa na to. Kasi, one way na lang, oh.
Harang eh, oh. Ano mo, oh.
One way lang, oh.
Iiwasan yan doon. Tapos magsasalubong sila ron.
Ay, pa rito, oh.
Wala na.
Tama itong ginawa na.
Pasensya ka na, Kong, ha. Meron ka kasing dalawang ano eh.
Kaya huwag na sumisigaw. Pero hindi natin, tumbarin natin. Eh, tumbarin natin pa ganun, no? Tumbarin natin doon, tumbarin natin. Oh, tumba nyo na. Hila, hila muna, hila dyan, hindi ano dito. Tolda muna, tolda, tolda. Doon, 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 hila muna dyan, hila. Hila dyan, hila. Okay. Oh, tumba. Oh, lumiwanag.
Liwanag!
Lumiwanag. Oo, lumiwanag, oh. Lumiwanag ang buhay.
Ano Pagsama-samahin din natin to, ha? Pagsama-samahin!
Ilaw.
Para hindi mahirap ano, para hindi mahirap ano.
Ilaw. Kunin mo yung ilaw.
Ano? Ayun, pinaka. Oh, kunin mo ilaw.
Kong! Kunin mo yung ilaw, Kong.
Ay, Jen, oh, Jen, Jen! Jen, oh, tignan mo, Jen, oh. Nabubuwan pa sila, oh.
Uy, go.
Oh, yun, oh.
Ayos.
Nag-traffic pa yun.
Problema pa.
Marami. Marami.
Ano ko lang ano eh. Hindi naman maliit. Singit kasi na singit minsan ng motor eh.
Kaya nga eh. Layo pa, oh.
Singit kasi na singit eh.
Mensahe naman para sa mga kabarangay natin na nagtatayo ng ano.
O di, eh, siyempre, yung mga kapwa ko batang Maynila, batang Tondo, eh ayusin natin, eh, kagaya niya, tignan mo. Tapos, ka, mga chairman, kagawad, sila yung nagpapasimuno ng mga ganito sa kalye. Eh, paano tayo titino pagka ganito, di ba? Eh, inaayos nga natin. Gusto nga nila, di ba, ah, gobyernong maayos. O, eh, tapos ganito. Kung gusto niyo ng maayos, dapat sa, sa atin nagsisimula. Eh, kagaya niyan, tingnan mo, o, eh, kung hindi pa ma-post yan, hindi, hindi pa ma, ma, magagam, magagawa ng solusyon, di ba?
Payo na lang doon sa mga nagtatayo ng mga tent na ganito.
Eh, wag na lang tayo. O, yung mga chairman, kagawad, barangay, huwag na kayo magtayo ng ganito, lalo sa kalye. Diba? Ilagay niyo sa tamang lugar nang hindi tayo maperwisyo pare-parehas, ha?
Yun. Yan na.